Araw na ito, no, paanyaya sa atin ay mapagnilayan natin, no, yung ating pong pagbibigay. No? Ang pagbibigay na may kalakip na sakripisyo. Maganda po yung aral na pwede natin matutunan dito, no? Kasi sabi nga, uh, inali, uh, parang may comparison, no? Si Jesus doon sa mayayaman at sa mahirap doon sa babaeng balo. At mas na-appreciate ni Jesus yung binigay ng babaeng balo kaysa doon sa laki na ibinigay ng mayayaman. Pero kasi yung intention, yung nilalaman ng puso kung bakit ka nagbigay. At pangalawa po, no, yung yun nga, no, na makita natin na kapag ang isang tao po namayani yung takot na siya ay mawalan, maubusan, dun siya natututong uh, magkuripot o wag magbigay. Pero kung ang isang tao natututong magtiwala sa mapagpalang biyaya ng Diyos, hindi siya matatakot na ibigay ang lahat-lahat sa Kanya. Amen.
Amen.